Aries, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Number 20, number 14, at number 3. Kahulugan. Ang blue ay nagdudulot ng kalmadong emosyon, at ang green ay simbolo ng balanse at kasaganaan. Ang number 20 ay nagbibigay ng inspirasyon, ang number 14 ay nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon, at ang number 3 ay nagdadala ng kasiglahan sa mga ideya. Taurus, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number 17, number 32, at number 29. Kahulugan. Ang red ay nagpapataas ng enerhiya at kumpiyansa, habang ang gold ay simbolo ng tagumpay at karangyaan. Ang number 17 ay nagbibigay ng positibong pagbabago, ang number 32 ay tumutulong sa pag-abot ng mga pangarap, at ang number 29 ay nagpapalakas ng intuition. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color silver. Number 10, number 32, at number 5. Kahulugan. Ang green ay sumisimbolo ng kalusugan at kasaganaan, at ang silver ay nagdadala ng karunungan. Ang number 10 ay nagbibigay ng ambisyon, ang number 32 ay nagdadala ng balanse sa buhay, at ang number 5 ay nagpapahiwatig ng kalayaan. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color yellow. Number 17, number 36, at number 10. Kahulugan. Ang red ay nagpapataas ng lakas, at ang yellow ay nagbibigay ng liwanag at optimismo. Ang number 17 ay simbolo ng kasiglahan, ang number 36 ay nagdadala ng oportunidad, at ang number 10 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga layunin.
Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color red. Number 12, number 23, at number 38. Kahulugan. Ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan, habang ang red ay nagpapataas ng enerhiya. Ang number 12 ay nagdadala ng mga bagong oportunidad, ang number 23 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, at ang number 38 ay nagdadala ng kasaganahan. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Number 14, number 34, at number 10. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanse, at ang red ay nagpapalakas ng determinasyon. Ang number 14 ay nagdadala ng maayos na relasyon, ang number 34 ay simbolo ng pagsusumikap, at ang number 10 ay nagpapahiwatig ng tagumpay. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color pink. Number 6, number 17, at number 24. Kahulugan. Ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan, at ang pink ay nagdadala ng pagmamahal. Ang number 6 ay simbolo ng pagkakaisa, ang number 17 ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago, at ang number 24 ay nagdadala ng kasaganahan. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color red. Number 32, number 5, at number 6. Kahulugan. Ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at ang red ay nagpapataas ng lakas ng loob. Ang number 32 ay nagdadala ng inspirasyon, ang number 5 ay nagpapahiwatig ng pagbabago, at ang number 6 ay simbolo ng balanse. Sagittarius, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number 7, number 35, at number 20. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas ng loob, at ang gold ay nagbibigay ng tagumpay.
Ang number 7 ay simbolo ng kaalaman, ang number 35 ay nagpapahiwatig ng katuparan, at ang number 20 ay nagbibigay ng inspirasyon. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color green. Number 23, number 27, at number 16. Kahulugan, ang pink ay nagbibigay ng kaligayahan, at ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan. Ang number 23 ay nagdadala ng maayos na plano, ang number 27 ay simbolo ng tiwala sa sarili, at ang number 16 ay nagpapahiwatig ng tagumpay. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red. Number 18, number 31, at number 25. Kahulugan, ang green ay nagdadala ng kasaganahan, at ang red ay nagbibigay ng lakas. Ang number 18 ay simbolo ng lakas ng loob, ang number 31 ay nagpapahiwatig ng pagkamit ng layunin, at ang number 25 ay nagbibigay ng inspirasyon. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color silver. Number 14, number 3, at number 28. Kahulugan, ang pink ay nagbibigay ng kaligayahan, at ang silver ay simbolo ng karunungan. Ang number 14 ay nagdadala ng maayos na relasyon, ang number 3 ay nagpapahiwatig ng kasiglahan, at ang number 28 ay nagbibigay ng inspirasyon para sa tagumpay.